Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Blue Water. Dito sa Barangay Concepcion yata ito guys. Ayun o, Blue Water. Ayan yung meron silang amenities guys. <laughs> Tingnan nyo, mag-aala teacher muna tayo ngayon ha. Meron silang amenities, swimming pool, billiard, o may billiard pa sila, look oh. Billiard, KTV, karaoke, miniature golf. Yan, meron 12 holes, boating, restaurant, bar. Yan, ito yung kanilang mga ino-offer, services offered. City Tour, Balsahan River, Firefly Watching, Nagtabon Beach, Underground Port Barton, Taytay, El Nido, Honda Bay, Tabon Cave, Estrella Falls. At ayan din guys, oh, services, venue rental, weddings, baptism, team building, conferences, retreats, parties. Yan, for booking, reservation, pack. <laughs> Itutour ko muna kayo guys dito. Maganda ang panahon ngayon guys dahil ito nga pala yung kanilang place dito na pwedeng pagdausan ng mga, ayun, mga binyag, birthday party. Dahil makulimlim. So, ito na guys, lalabas muna tayo at itutour ko muna kayo dito. Pero bago ang lahat, iayusin ko muna ito yung aking two-piece. So, kailangan maayos ko kayong dadalhin sa area. So, una guys, ito ang kanilang venue na ino-offer sa inyo. <laughs> Hindi pa talaga ako sanay sa mga ganito guys. Hindi ako pwede maging tour guide. So ayan, maganda ang kanilang paligid. Talaga namang magugustuhan ninyo. At meron silang swimming pool. Ayan. Kung papasok kayo guys dito, medyo maliit nga lang ang daan. Hindi mo akalain. Kami nga kanina eh, medyo nalito pa kami guys ha. Hindi mo akalain na meron palang ganito kagandang resort dito sa loob. So ayan, meron din dito mga rooms. So tingnan natin guys yung rooms nila. Ayan oh, yung pool nila. Meron din pambata, yan, para sa pambatang pool, yan yung bilog. So dito naman yung mga matatanda na, yung mga kayang-kayang lumangoy. Maganda siya guys, hindi lang nami-maintain pagawa na. Wala daw po kasi yung may-ari dito. So ayan, akyatin muna natin. Silipin lang natin yung mga rooms. O di ba? Maganda nga rin siya. Pwede kayong sumilip dito. Ayan yung mga rooms dito. Ah, malaki siya guys. Ayan o. So ayan, palabas na yan dyan. Doon sa labas. So iikutin natin. Iikot tayo. Sisilipin lang natin. Pwede kayang pumasok dito. Pwede ata. Ay, nakalock. Nakalock siya guys.
Ay, ito. Ah, wow, malaki. Pwede pala to siya guys pagka may mga party, Christmas party. Ayan. So, sisilipin lang naman natin, oh. Ang ganda, di ba? Pero alam nyo, oh. Ay, wow. Ang laki guys. Ilang room to? 1, 2, 3, 4. So, ayan. Super laki. Pagka marami kayo. Ayan. So, ayan siya guys. Dito sila, ano, ito yung kanilang kusina, kitchen. So, ayan, napaka-presko. So, doon na tayo guys. Lalabas na tayo. Pero alam nyo, sabi nila, dahil nga wala yung may-ari dito, may sakit, at nagpapagamot daw po. Binibenta nga raw po ito, sabi. So, dito na tayo guys. Lalabas na tayo, pupunta tayo doon, papasyal ko naman kayo. Ayan lang yung dagat, oh. Malapit lang. Maganda rito guys, pagka lalo na, paggabi. Ay, makulimlim nga lang. Masarap ang hangin. So, ito na guys. Yan, meron pang, ano ba itong tawag dito? Ah, okay. Meron pa siyang pahingahan doon sa taas. Tree house. Tree house. <laughs> So, pupunta tayo dito. So, pag ganyan siya guys. Diba? Ganda. So, ngayon, lalabas tayo. Pupunta tayo dito sa dagat. Yan. Wait lang guys. Medyo maiinitan tayo. Yung dalawa nandyan, oh. Naliligo sila guys. Yan sila guys. Naliligo. Maganda yung buhangin. Puting-puti. Oh. Lapit lang. Wow. Guys, ang sarap ng feeling pagka dito ka nakatira. Nandyan agad ang dagat. Sarap sana maglakad dito guys pagka meron kang partner at meron kang ka-holding hands, di ba ganun? <gasps> Nangarap pa talaga? Mamaya, later, later, I'll be there. Tinutour ko muna sila. Tinutour ko sila. Ano na nga ito, Concepcion? Concepcion? Oo guys, dito kami sa Barangay Concepcion. Blue Water. Blue Water Resort. Resort. So, ayan na si Tatsuki guys. Saan ka na pupunta?
Ayan na sila guys. Makulimlim na, kaya lumabas na yung mga daga. Ano yun? <laughs> Yung mga higad.
No, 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 no.
Kabit pala yun, ta? <coughs> Hindi alam ang sinasabi. So, paano guys? Mamaya ulit, dahil na-tour ko na rin naman kayo. Maliligo muna kami. Ang Tres Marias. Ang Tres Marias ng Barangay Concepcion!